Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Unang Balita.
Magandang umaga. Narito ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Inalmahan ng Philippine Pyrotechnics Manufacturer and Dealers Association Incorporated ang mungkahing total ban sa paputok na isinusulong ng Department of Interior and Local Government, D I L G. Ayon sa Chairman Emeritus ng P P M D A I na si Celso Cruz, meron mang guidelines para sa ligtas na paggamit ng mga paputok sa ilalim ng Republic Act seventy-one eighty-three. Ang dapat daw gawin, turuan ng publiko ng tamang paggamit ng mga paputok para ligtas ang pagsalubong sa bagong taon. Sinusulong ni Interior Secretary Benhur Abalos ang total ban ng paputok sa pangambang posible itong magdulot ng sunog. Inabiso na nila ang Bureau of Fire Protection kaugnay niyan. Patuloy ring hinihimok ni Abalos sa mga lokal na pamahalaan na magpasa ng ordinansa para ipagbawal ang lahat ng paputok.
This is just my recommendation to all the mayors. I cannot force them because it is their right. No? I'm, I'm drafting now an M C na baka posible maihabol lang ito. Reiterating all of the past uh, executive, all of the past M Cs then, but again, asking na baka po pwede talagang totally yung pagdating sa paputok.
I don't think na kailangan niya. Ang dapat is turuan ng mga taong mag-ingat.
Isa ang naiulat na nawawala sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Kabayan. Ayon sa Office of Civil Defense Region eleven, isang magsasaka na taga-barangay Holy Cross, Manay, Davao Oriental ang nawawala. Inanod daw siya ng tubig habang nangunguha ng niyog. Batay sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, for verification pa ang isa pang naiulat na sugatan. Ayon din sa N D R M C, aabot sa mahigit walumpu't anim na libong individual o mahigit dalawampu't limang libong pamilya ang naapektuhan ng Bagyong Kabayan sa Regions ten, eleven at Caraga.
Miyerkules, Baclaran Day, kasabay rin na ikalimang araw ng simbang gabi. May ilang deboto na dumayo pa sa Baclaran Church, bit-bit ang hiling nila kapag nakumpleto ang siyam na simbang gabi. At live mula Baclaran, may unang balita, si Darlene Cay. Darlene, may handa ka na bang wish sa Panginoon?
Oo naman, Mariz, katulad ng mga debotong dumayo pa dito ngayong Miyerkules, eh meron na rin akong nakahandang wish. Yan nga yung kwento sa atin ng mga debotong dumagsa rito ngayong Miyerkules na ikalimang simbang gabi na rin.
Walang humpay ang pagdating ng mga deboto rito sa Baclaran Church mula pa kaninang madaling araw. Miyerkules kasi ngayon kaya Baclaran Day at ikalimang araw ng simbang gabi. Panata na ni Purisima na kumplituhin yan taon-taon.
Kailangan naman talaga eh. Diyan lang natin hinuhugot yung ating mga pangangailangan, tsaka sa mga, yung sa ating mga buhay.
Tulad ng marami, may hiling siyang gustong matupad pagkatapos niyang makumpleto ang siyam na simbang gabi.
Kasi ako, napayagan ako ng amo ko na magpahinga na kasi thirty-one years na ako sa kanila. Yun ang pinagdasal ko rin na kahit papano makauwi man ako, kahit wala akong trabaho.
Dumayo pa rito si Reggie mula sa Tondo, Maynila. Ang dasal niya naman ay para sa kalusugan at kanyang pamilya.
Po namin ma ano yung dito sa magsim makapagsimbang gabi dito sa Baclaran kasi last time nag-Quiapo din po kami, so gusto lang din namin ma-experience yung simbang gabi dito.
Si Gloria naman, bukod sa pagsisimbang gabi, matagal niya na raw debosyon ang magsimba sa Baclaran tuwing Miyerkules.
Kahit bumahayang, bumagyo, talagang ginagabayan ako ng Panginoon na makakarating ako dito. Ang luwag-luwag sa pakiramdam. Lahat ng hiningi ko sa Kanya, binibigay niya.
Maris, dito lang sa labas mismo ng Baclaran Church, dito sa Roxas Boulevard uh, Service Road, mak- makikita nyo ay talagang punong-puno na ng mga stalls dito na may samot-saring mga paninda tulad na lang ng mga damit, sapatos, tsinelas, laruan na pwedeng isama ng mga kapuso natin sa kanilang Christmas shopping. At ang karaniwang ginagawa ng mga debotong pumupunta rito para magsimba, eh dumiretso dito para mamili para sa darating na Pasko. Yan ang unang balita dito sa Baclaran. Ako po si Darlene Cay para sa G M A Integrated News.
Hinihikayat ng Department of Labor and Employment na ipatupad ang work-from-home setup ng mga kumpanya dahil sa tumataas na kaso ng COVID nineteen sa bansa. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, bukod sa mababawasan nito ang tsansang kumalat ang virus, maiwasan din na mahawa sa sakit ang mga pamilya ng mga empleyado. Hinihikayat din niyang magpa-test agad kung may nararamdamang sintomas.
Base sa naitalang datos ng Department of Health kahapon, three hundred sixty ang bagong kaso ng COVID sa bansa. Nasa four thousand eight hundred ninety-eight ang active cases. Si infectious disease expert Doctor Rontgene Solante naman, hinihikayat ang publiko na magsuot ng face mask sa mga pagtitipon ngayong holiday season. Yan ay para protektahan ang sarili at maiwasan ang pagsipa ng mga kaso ng COVID nineteen at influenza-like illnesses.
Ngayon palang babiyahe pero nung nakaraang buwan pa nakabook ang ilang pasahero sa P I T X na magbabakasyon ngayong Pasko. Live mula sa P I T X, may unang balita si Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Limang araw nga bago ang Pasko ay unti-unti nang napupuno ang mga biyahe ng bus rito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. May iba na nanigurado na at maaga pa lang ay nag-book na online. Baguio, Pasko. Hmm, iniisip pa lang daw ni na Edmar at Nicole ay kinikilig na sila. Dagdagan pa ng selebrasyon ng kanilang first anniversary bilang mag-asawa. Perfect vacation, ika nga.
Kasi twenty-two ay ano po, anniversary po namin. So parang first year anniversary po namin kinasal. Kaya po, binalak na rin po namin na magbagyo na lang for Christmas para tuloy-tuloy na po yung vacation.
Para hindi naman ma-stress bago ang loving-loving, November pa lang ay nakabook na sila ng ticket dito sa P I T X.
Dapat po talaga Friday pa po kami mag-book for bus dito. Eh, naisip namin baka matraffic kami kasi rush, ano na rin yun eh. twenty-two na kasi evening, ay madaling araw, baka marami na rin babiyahe papunta ng north. Kaya inagahan na lang namin.
Ang pamilya Coscos naman ayaw na rin sumabay sa dagsa ng mga pasahero, kaya bumiyahe na rin ang maaga papuntang Naga City.
Mahirap po makipagsapalaran doon sa ano eh, sobrang, lalo na pag, lalo na, lagi naman talaga every December ang daming pasahero umuwi ng kanya-kanya probinsya. Then mahirap makipagsapalaran, lalo may bata kaming kasama. Kaya inagaan namin yung book.
Galing namang Guinobatan Albay ang pamilya ni Glesil. Sila naman ang dumayo rito sa Metro Manila para magdiwang ng Pasko at bagong taon sa Pandi, Bulacan. Gusto raw kasing makita ang dalawa niyang anak ng kanilang lola.
Sa ngayon po ano, di pa naman ni ano, kasi di pa naman rush, di ba? Medyo konti pa lang yung ano, pasahero. Opo. Kasi baka bukas di na kami makasakay, mahirap na bumiyahe.
Sa ngayon, fully booked na raw halos sa mga biyahe ng ilang bus company. Ang bus papuntang Magallanes, Sorsogon, mapupuno na raw ang biyahe hanggang December twenty-eight. May mga bus na pa-Camarines Norte na fully booked na talaga mula ngayong araw hanggang December twenty-four. Pati ang December twenty-six to thirty na biyahe ay puno na rin. Mismong araw ng Pasko na lang daw ang may bakante. Ang mga biyaheng paalbay, walk-in na lang ang tinatanggap.
Yung ibang mga date namin, mga fully book na kami, lalo sa paggabi, biyaheng Albay o biyaheng Camarines Sur. Sa umaga lang po kami may available po. Walk-in na lang po sa mga pasaherong hindi umaabot sa schedule sa gabi po.
Igan, ito tuloy-tuloy yung dating ng mga pasahero rito sa P I T X. Yung iba ay mga sasakay ng EDSA Bus Carousel dahil may mga pasok pa sa kani-kanilang mga trabaho. Pero yung iba ay nakalive na at uuwi na ng kanilang mga probinsya. Inaasahan naman na aabot sa two point six million na mga pasahero ang daragsa rito sa P I T X ngayong Christmas season. Live mula rito sa Parañaque, ako si Nico Waje para sa G M A Integrated News.
Pansamantala nakalaya matapos magpiyansa ang anim na akusado sa pagkawala ng mga sabongero sa Manila Arena noong twenty twenty-two. Ikinadismaya yan ng kaanak ng ilang nawawalang sabongero. May unang balita si Salima Refran.
Nakapagpiyansa na ang mga akusado sa pagkawala ng mga sabungero sa Manila Arena noong Enero twenty twenty-two. Ayon sa impormasyon ng National Prosecution Service, nakapagbayad na ng surety bond sa korte ang Manila Arena security personnel na sina Julie Patidongan o alias Dondon, Glear Codilla, Mark Carlo Zabala, Virgilio Bayog, Johnny Consolacion at Roberto Matillano Junior Kahit non-bailable ang mga kinakaharap na kaso, pinayagan ng korte ang kanilang petition for bail.
Ang sinasabi ng husgado rito, no, uh, merong apat na elemento na kailangan para patunayan kung ang isang tao ay kinidnap or illegally detained. And uh, lumalabas dun sa resolution ng husgado na tatlo doon sa mga elemento na yon ay hindi napatunayan ng prosecution. Ang isa pang bagay na binigyan ng timbang ng husgado ay yung punto na <clears throat> ang mga kamag-anak ng biktima ay umurong na doon sa kaso.
Kabuoang three million pesos kada akusado ang tinakda ng Manila R T C Branch forty na piyansa para sa tig-anim na count ng kidnapping at serious illegal detention sa pagkawala ng anim na sabungero. Pero imbes na bail bond, surety ang pinili ng mga akusado. Ang surety ay ang pagbabayad lang ng porsyento ng piyansa. Sa bail bond naman, ang inilagak na pera ay nakukuha ng buong halaga ng akusado matapos ang paglilitis. Sa surety, wala nang ibabalik sa mga akusado. Noong Biyernes ng gabi na makalabas sa Camp Vicente Lim ang mga akusado. Maghahain naman ng motion for reconsideration ang prosekusyon laban sa pagpayag ng korte na makapagpiyansa ang mga akusado. Dismayado rito ang mga pamilya ng mga nawawalang sabungero.
Kailangan magpaliwanag ng D O J kung bakit, bakit nag-grant yung ano nila, yung petition for bail nila. Eh, maliwanag naman dun sa, sa ano, sa, sa pinile na kaso sa kanila na no bail yun. Nanawagan ako sa kanila na sana naman bigyan nila kami ng magandang update, bakit ganun yung nangyari.
Kasi halos lahat kami, kahit nananahimik kami, nag, nag-ano lang din kami, nagre-relay lang din kami sa kanila kung ano yung ibabalita nila sa amin eh. Sa tagal ng pananahimik nila na wala silang binibigay na update, ito pa ba yung ibibigay nilang pamasko sa amin?
Gagawin ng uh, department, no, ang lahat ng pwede niyang gawin para mailahad ang ebidensya na meron tayo. Pero dapat din natin tanggapin yung punto na ang prosecutor ay kasing husay lamang ng ebidensya na meron siya. Uh, sa kahuli-hulihan, ang husgado pa rin ang uh, magdidesisyon. Learning from this lesson, kung ano yung kulang dito, yun ang mga bagay na sana mapunuan natin dun sa mga kaso nila.
Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Isa sa mga madalas na ihanda tuwing Noche Buena ang ham. Sa Quiapo, maagang nag-abang ang mga mamimili niyan sa isang sikat na tindahan doon. Live mula sa Maynila, may unang balita si James Agustin. James?
Susan, good morning. Mag-aalas singko ng umaga pa lamang kanina ay may mga nakapila na para bumili ng ham sa sikat na tindahan niyan dito sa Quiapo, Maynila. Sarado pa ang tindahan pero marami na nakapila sa labas nito kanina. May mga nakapila na napag-utusan lang daw. Ang ilan ipapangregalo. Mayroon din naman na dadalhin sa family reunion. Karamihan ay panghanda na sa Noche Buena. Mas espesyal daw kasi ang pagsasalo kapag may ham. Ang Chinese ham ay nasa one thousand seven hundred sixty pesos hanggang one thousand eight hundred eighty pesos per kilo. Mayroon ding bone-in at debone ham. Ang pineapple sweet ham, one thousand three hundred twenty pesos per kilo, habang ang scrap ham ay one thousand six hundred forty pesos per kilo.
Sobrang dami din ng tao na bibili. Pinipilahan talaga siya kasi ah, masarap talaga yung ham nila. Although pricey siya, pero sulit naman. Parang kung ireregalo mo siya, yung tao na tatanggap matutuwa.
Mahaba pila niyan hanggang doon sa dulo mamaya. Eh, special 'to para sa okasyon namin eh. Tuwing Pasko lang kasi ito nangyayari. Kaya ano, ah, hinahabol namin yung oras. Four o'clock pa lang bumiyahe na kami para makakuha nito.
Kaya ako maaga pumila kasi itong twenty-three, di ano, eh, babiyahe kami ng Pangasinan para naman matikman ng mga taga Pangasinan yung ham ng taga Excelente.
Samantala, Susan, alas siyete kinse ngayong umaga na magbukas na yung tindahan ng ham dito sa Quiapo, Maynila. Pero mahaba pa rin yung pila niyan sa labas nitong tindahan. Yung manilitas mula rito sa Quiapo, Maynila, ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ingat sa mga mananamantala ngayong holiday season, tatlo ang inaresto dahil sa pagbebenta umano ng mga peking complimentary tickets pass sa Metro Manila Film Festival. Nagbabala rin ang M M D A sa mga gagamit ng peking ticket pass na posible rin silang managot. May unang balita si June Veneracion.
Ikaw, hinuhuli ka namin sa violation ng
Arestado sa magkahiwalay na entrapment operations ang tatlong sospek na nagbebenta umano ng mga peking complimentary ticket para sa Metro Manila Film Festival. one thousand three hundred hanggang one thousand five hundred pesos daw ibinebenta ng mga sospek ang mga peking ticket kahit pa may nakalagay na strictly not for sale.
Uh, yung, yung mga security features nitong mga ticket ay halos uh, pareho din po sa original. Kung hindi po uh, gagamitan ng uh, scanner, ay hindi po ma-check kung ito ay uh, uh, fake or ito talaga ay original po.
Ikinasa ang operasyon dahil sa timbre ng M M D A sa pulisya na meron ng bentahan online ng passes para sa movie festival sa December twenty-five kahit hindi pa sila naglalabas. Sinampahan na ang tatlong naaresto ng reklamong estafa through falsification of public documents in relation to Cybercrime Prevention Act. Sir, baka meron kayong komento, sir, tungkol sa alegasyon laban sa inyo? No comment, sir. Okay, sir. Apat na araw na ngayon nakakulong sa custodial facility ng Quezon City Police District Station eight ang tatlong sospek. Pero hindi lang daw sila ang sangkot dahil meron pang dalawang kasabwat umano ang iniimbestigahan ng pulisya. Lumalabas sa investigasyon ng District Special Operations Unit ng Quezon City Police na isang tauhan umano ng M M D A ang source ng mga peking ticket na ibinababa naman sa isang barangay kagawad na siyang kontak umano ng tatlong naarestong sospek. Iniimbestigahan din ng pulisya ang impormasyon na sa printing office kung saan ginagawa ang mga tunay na complimentary ticket ng Film Fest, nagmula ang mga peking passes.
Titingnan pa natin kung ano magiging uh, uh, responsibility, uh, liability nitong uh, uh, printing press na pinagkatiwalaan ng uh, Metro, Metropolitan Manila Film Festival po.
Wala pong sacred cow dito. Kung meron pong mga kasabwat na empleyado namin, make, we will make sure na makasuhan po yan.
Paalala ng M M D A, hindi lang ang nagbebenta ng peking ticket ang may pananagutan sa batas, kundi pati na rin ang mahuhuling gumagamit nito. Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa G M A Integrated News.
Muling kinilala ang sarap ng ilang Filipino dishes sa international scene sa food and travel website na Taste Atlas. Pang ninety-seven ang sinigang sa one hundred Best Dishes in the World. Mula yan sa halos eleven thousand entries. Nakakuha ito ng rating na four point four eight out of five. Sabi ng Taste Atlas, perfect match ang sour lightness na lasa nito sa tropical heat ng Pilipinas. Sa pickling category naman, pang fourth ang papaya dish na atsara. Ayon sa Taste Atlas, refreshing ang combination nito na matamis, maasim at maanghang na taste na anilay nagka-complement sa iba pang Filipino dishes. Tampok sa Taste Atlas ang iba't ibang pagkain sa buong mundo at kinukuha ang food ratings mula sa kanilang audience.
Eto na nga guys, may reaksyon na si Chris Bernal tungkol sa kanya nagva-viral na haircut noong Starstruck days niya. Ni-reshare ni Kris sa kanyang Instagram story ang viral video na ipinost sa G M A Network I G. Biro ni Kris, na-trauma siya. Sabay sabi ng charet! Sa viral video noong Starstruck Season four, sumabak si Kris sa isang haircut makeover.
Sabi ni Kris, na trim lang pero iba ang kinalabasan <laughs> dahil naging mistulang anime ang haircut. <laughs> Napaiyak siya na i-present ang kanyang haircut. Si Kris ay kasamang nagwagi ng Ultimate Love Team with Martin Escudero. Grabe naman kasi ate. Sino di maiiyak doon?
Grabe. Totoo naman kahit ako parang nalungkot para sa kanya.
Kawawa.
Napatawad na sana niya yung hairdresser by now.
Oo nga, true, true.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.